Ikalawang Mga Hari, Kabanata 18. Nangyari nga, nang ikatlong taon ni Oseas na anak ni Ela, na hari sa Israel, na si Ezekias na anak ni Acaz, na hari sa Huda, ay nagpasimula maghari. May 25 taon siya nang magpasimulang maghari, at siya'y nagharing 29 na taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Abi, na anak ni Zacarias. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ni David na kanyang magulang. Kanyang inalis ang mga mataas na dako, at sinira ang mga haligi, at ibinagsak ang mga asera, at kanyang pinagputol-putol ang ahas na tanso na ginawa ni Moises. Sapagkat hanggang sa mga araw na yaon ay pinagsusunugan ng kamangyan ng mga anak ni Israel, at pinangalang Nehustan. Siya'y tumiwala sa Panginoon na Diyos ng Israel, na anupat nang mamatay siya ay walang naging gaya niya sa lahat ng hari sa Huda, o sa nangauna man sa kanya, sapagkat siya'y lumakip sa Panginoon. Siya'y hindi humiwalay ng pagsunod sa kanya, kundi iningatan ang kanyang mga utos na iniutos ng Panginoon kay Moises. At ang Panginoon ay sumasa kanya. Saan man siya lumabas ay gumiginhawa siya, at siya'y nanghimagsik laban sa hari sa Assyria, at hindi niya pinaglingkuran. Kanyang sinaktan ang mga Pilisteo hanggang sa Gaza, at ang mga hangganan niyaon, mula sa muog ng bantay hanggang sa bayang nakukutaan. At nangyari, ng ika-4 na taon ng Haring Ezekias, na siyang 7 taon ni Oseas na anak ni Ela, na hari sa Israel, na si Salmanasar na hari sa Assyria ay umahon laban sa Samaria, at kinupkob niya. At sa katapusan ng 3 taon ay kanilang sinakop.
Sa makatwid bagay, ng ika-6 na taon ni Ezekias, na siyang ika-9 na taon ni Oseas na hari sa Israel, ang Samaria ay sinakop, at dinala ng hari sa Assyria ang Israel sa Assyria, at inilagay sa Hala, at sa Habor, sa ilog ng Gosan, at sa mga bayan ng mga Medo, sapagkat hindi nila sinunod ang tinig ng Panginoon nilang Diyos, kundi kanilang sinalangsang ang kanyang tipan, ang lahat na iniutos ni Moises na lingkod ng Panginoon, at hindi dininig o ginawa man. Nang ika-14 na taon nga ng Haring Ezekias ay umahon si Sennacherib na hari sa Assyria laban sa lahat na bayang nakukutaan ng Huda at pinagsakop. At si Ezekias na hari sa Huda ay nagsugo sa hari sa Assyria sa Lakis, na nagsasabi, "Ako'y nagkasala, talikdan mo ako, ang iyong ipabayad sa akin ay aking babayaran." At siningil ng hari sa Assyria si Ezekias na hari sa Huda ng 300 talentong pilak at 30 talentong ginto. At ibinigay ni Ezekias ang lahat na pilak na nasumpungan sa bahay ng Panginoon at sa mga kayamanan ng bahay ng hari. Nang panahong yaon ay inihiwalay ni Ezekias ang ginto sa mga pintuan ng templo ng Panginoon at sa mga haligi na binalutan ni Ezekias na hari sa Huda at ibinigay sa hari sa Assyria. At sinugo ng hari sa Assyria si Tartan at si Rabsaris at si Rabsakes sa haring kay Ezekias na mula sa Lakis na may malaking hukbo sa Jerusalem. At sila'y nagsiahon at nagsiparoon sa Jerusalem. At nang sila'y mga kaahon, sila'y nagsiparoon at nagsitayo sa tabi ng padaluyan ng tubig, ng mataas na tipunan ng tubig na nasa lansangan sa parang ng tagapagpaputi ng kayo. At nang matawag na nila ang hari, ay nilabas sila ni Eliakim na anak ni Hilkias, na siyang katiwala ng bahay, at ni Sebna na kalihim, at ni Joa na anak ni Asap na kasangguni. At sinabi ni Rabsakes sa kanila, "Sabihin ninyo ngayon kay Ezekias, ganito ang sabi ng dakilang hari, ng hari sa Assyria, anong pag-asa ito sa inyong tinitiwalaan? Inyong sinasabi, ngunit mga salitang walang kabuluhan lamang, may payo at kalakasan sa pakikipagdigma. Ngayon, kanino ka tumitiwala na ikaw ay nanghimagsik laban sa akin? Ngayon, narito, ikaw ay tumiwala sa tungkod na ito na kahoy na lapok, sa makatwid bagay sa Ehipto, na kung sino man ay sumandal, ay tutuhog sa kanyang kamay at palalagpasan. Ngayon si Paraon na hari sa Ehipto sa lahat na tumitiwala sa kanya. Ngunit kung inyong sabihin sa akin, kami ay tumitiwala sa Panginoon naming Diyos, hindi ba siya yaong inalisan ni Ezekias ng mga mataas na dako at ng mga dambana, at nagsabi sa Huda at sa Jerusalem, kayo'y magsisisamba sa harap ng dambanang ito sa Jerusalem? Isinasamo ko nga ngayon sa iyo na magbigay ka ng mga sangla sa aking Panginoon na hari sa Assyria, at bibigyan kita ng 2,000 kabayo, kung ikaw ay makapaglalagay sa ganang iyo ng mga ngabayo sa mga yaon. Paano ngang iyong mapapapihit ang mukha ng isang punong kawal sa pinakamababa sa mga lingkod ng Panginoon? At iyong ilalagak ang iyong tiwala sa Ehipto dahil sa mga karo at sa mga mangangabayo? Ako ba'y umahon na di ko kasama ang Panginoon laban sa dakong ito upang lipulin? Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay umahon laban sa lupaing ito at iyong lipulin. Nang magkagayoy, sinabi ni Eliakim na anak ni Hilkias, at si Sebna, at ni Joa, kay Rabsakes, isinasamo ko sa iyo na magsalita ka sa iyong mga lingkod ng wikang Syria, sapagkat aming naiintindihan yaon.
At huwag kang magsalita sa amin ng wikang Hudyo sa mga pakinig ng bayan na nasa kuta." Ngunit sinabi ni Rabsakes sa kanila, "Sinugo ba ako ng aking Panginoon sa iyong Panginoon at sa iyo upang salitain ang mga salitang ito? Di ba niya ako sinugo sa mga lalaki na nangakaupo sa kuta upang magsikain ng kanilang sariling dumi at upang magsiinom ng kanilang sariling ihi na kasalo ninyo?" Nang magkagayoy, si Rabsakes ay tumayo at sumigaw na malakas sa wikang Hudyo at nagsalita na sinasabi, "Dinggin ninyo ang salita ng dakilang hari, ng hari sa Assyria. Ganito ang sabi ng hari, huwag kayong dayain ni Ezekias, sapagkat hindi niya kayo maililigtas sa kanyang kamay. Ni patiwalain man kayo ni Ezekias sa Panginoon, na sabihin, walang pagsalang ililigtas tayo ng Panginoon, at ang bayang ito ay hindi mabibigay sa kamay ng hari sa Assyria. Huwag ninyong dinggin si Ezekias, sapagkat ganito ang sabi ng hari sa Assyria, makipagpayapaan kayo sa akin, at labasin ninyo ako, at kumain ang bawat isa sa inyo ng bunga ng kanyang puno ng ubas, at ang bawat isa ng bunga ng kanyang puno ng igos, at uminom ang bawat isa sa inyo ng tubig ng kanyang sariling balon, hanggang sa ako'y dumating, at dalhin ko kayo sa isang lupaing gaya ng inyong sariling lupain, na lupain ng trigo at ng alak, na lupain ng tinapay at ng mga ubasan, na lupain ng langis na olibo at ng pulot, upang kayo'y mga buhay at huwag mga matay. At huwag ninyong dinggin si Ezekias pagka kayo'y hinihikayat niya, na sinasabi, ililigtas tayo ng Panginoon. Nagligtas ba kailanman ang sinuman sa mga Diyos sa mga bansa ng kanyang lupain sa kamay ng hari sa Assyria? Saan nandoon ang mga Diyos ng Hamat at ng Arpad? Saan nandoon ang mga Diyos ng Separvaim, ng Hena at ng Hiba? Iniligtas ba nila ang Samaria sa aking kamay?
Sino sa kanila, sa lahat na Diyos ng mga lupain, ang nagligtas ng kanilang lupain sa aking kamay, na ililigtas ng Panginoon ang Jerusalem sa aking kamay? Ngunit ang bayan ay tumahimik at hindi sumagot ng kahit isang salita, sapagkat utos ng hari na sinasabi, "Huwag ninyong sagutin siya." Nang magkagayoy, naparoon si Eliakim na anak ni Hilkias, na siyang katiwala sa sambahayan, at si Sebna na kalihim, at si Joa na anak ni Asap na kasangguni, kay Ezekias na ang kanyang suot ay hapak, at isinaysay sa kanya ang mga salita ni Rabsakes.